Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At eto, magbabasa tayo ng mensahe. Idol, ang B F ko, nagyaya sa akin ng S. Kaagad, first time pa lang namin na magkita pero niyaya niya kaagad ako. Ano kaya ang ibig sabihin nun, idol? Mahal ba niya ako? Kasi sinabi ko di pa ako handa dahil unang araw pa lang namin at nagalit sa akin. Ano, seryoso ba siya, idol? Please patapik naman to. So yung ating sender ay isang babae mga kasawi. Yung kanyang pinapa-advise ay unang meet up pa lang nila ng kanyang jowa pero niyaya kaagad siya na mag, alam niyo na yon, mag-S. So siyempre si babae ay hindi niya pa handang ibigay sa kanya yung kanya o dangal mga kasawi. Pero si, si lalaki ay nagalit ito kaya ito ay nagtatanong kung mahal ba siya or seryoso ba sa kanya ang isang lalaki. Siyempre magbibigay tayo ng opinion. Para sa akin bilang babae, kung ang lalaki mo ay una pa lang kayo nagkita ng B F mo tapos niyaya ka na kaagad sa jugjugan, so ibig sabihin ay hindi seryoso sa'yo ang isang lalaki. Kasi kung seryoso yan sa'yo, sa totoo lang, to be honest, dadalhin ka niyan sa simbahan, magsimba kayo, ipapasyal niya kayo or ipapakilala niya kayo sa magulang. Pero depende yan sa sitwasyon mga kasawya, depende. Pero para sa akin, ganito yung pananaw ko kapag kamahal ako ng isang lalaki, irerespeto ako yung ayaw at gusto ko. Kung sinabi ko na hindi ako magbibigay sa kanya ng dangal ko, ibig sabihin, respetuhin niya yon. I-accept niya yon na ayaw ko pa talaga. Huwag dapat siyang magalit kasi sa una pa lang na ginawa niya yon sa'yo, so ibig sabihin, foul ka agad yun mga kasawi. Ibig sabihin, minamadali niya masyado ang mga bagay-bagay. Ang gusto niya lang ay pagkababae mo, hindi siya seryoso sa'yo. Kasi kung seryoso siya sa'yo, hindi ka niya pipersahin at higit sa lahat, ay accept niya kung ayaw mong ibigay sa kanya ang pagkababae mo. Kasi kung talagang mahal ka rin neto, hindi ka niya dadalhin kung saan-saan. At talagang kukunin ka niya doon sa inyong tahanan. Kasi kung seryoso yan sa'yo, ay talagang mismo magpapakilala yan sa iyong magulang at ipapakilala ka niya sa kanyang side mga kasawi, sa magulang din niya, para naman maging na-aware din yung pamilya mo na may B F ka na at ganun din naman siya mga kasawi. Kaya kapag kang isang lalaki ay minamadali at talagang gustong pilitin na kunin ang pagkababae mo, nako, una pa lang, pag-isipan mo ng mabuti yan kasi hindi tatagal ang inyong relasyon, hindi yan seryoso sa'yo at hindi ka mahal ng isang lalaki dahil ang gusto lang niya ay ang pagkababae mo. Tatandaan mo yan. Mas maganda kapag ka ganito, kilalanin mo muna ng husto ang iyong B F kasi baka mamaya Ay meron na pala itong G F din na iba or meron na itong asawa. Kinalabasan niyan ay magiging kabit ka pa kapag kaganito yung iyong jowa na hindi mo kinikilala kaagad. Check background muna bago magbigay ng dangal sa mga kalalakihan. Hindi yun masama. Libre yung mag-check background tayo sa mga ginojowa natin para naman ito sa inyo, para hindi kayo masaktan kapag once na naibigay nyo na ang dangal ninyo sa kanya, mga kasawi. So yun lang po sa ating sender. Sana ay naman naintindihan nyo ang ibig ko sabihin at advice ko sa inyo. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin, sa, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Maraming salamat po. At siyempre, sa hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi.